Hello guys! Good evening po. So, gabi na ngayon guys kasi ngayon lang ako free. Wala akong masyadong ginagawa pag ganitong oras. So, ayan guys, may konting information lang ako na i-share talaga sa inyo. Talaga naman na masasabi ko sa inyo na personal experience ko to, talaga naman nangyari ito sa akin, sa account ko, sa aking profile, na ngayon po talaga naman eh talagang napapanahon po ito. Ito po yung advice ko lang po sa kahit siguro sa mga matagal na or pero mas the best po ito sa mga bagong content creator po na hindi pa to alam. So guys, sumunod ako. <laughs> So guys, alam niyo, ang dami ko na naman nakita or may nakita na naman ako na hanggang ngayon talaga ng problema na naman ng marami. Lalo na ng mga baguhan at maliliit pa na katulad ko guys. So, ito po yung unoriginal content. Ayan. Diba? So guys, marami guys nagtataka dyan or iniisip nila kung paano ba yan maaalis, kung saan ba yan nagmula, kung paano nila nakuha yung violation yun guys. Ito lang guys masasabi ko, napakasimple lang guys. Alam niyo itong unoriginal content, eh, nakuha natin ito sa mga video na ina-upload natin, mga post, mga text, picture, and anything na kung ano-ano pang ina-upload natin sa ating cellphone or sa ating page man yan or profile. Unang-una na guys sa mga reels at long videos natin na ginagawa. Ito guys, eh, madalas natin nakukuha sa reels. Opo, yung mga reels na ina-upload natin guys na galing sa TikTok. Diba? Number one yun guys, na galing sa TikTok guys. Kaya kung ako sa'yo guys, wag na wag or iwasan mo talaga na mag-upload ng mga videos na galing sa TikTok nang hindi mo inedit. Yes, pwede naman natin guys gamitin yung mga videos na yan na galing sa TikTok. Basta inedit lang natin ito ng maayos. Naalis natin yung logo. Ngayon guys. Yan guys ang isa sa pinagmumula ng unoriginal content. Sorry guys, napawisan ako. Alam mo guys, sobrang init talaga dito sa Maynila. Charis. <laughs> So balik tayo sa unoriginal content. So yun guys, ang unoriginal content is nakukuha natin sa mga ina-upload nating mga TikTok videos, sa ating mga ina-upload na long videos guys. Ito number one guys, iwasan nyo yung paulit-ulit na pag-upload o yung nagre-re-upload tayo ng mga videos na in-upload na natin dati, then i-upload ulit natin ngayon guys. Ayan guys, dyan tayo nagkakaroon ng issue about sa unoriginal content, yung paulit-ulit natin pag-upload ng mga videos kahit pa sarili nating videos yan guys. Bawal yan guys. Iwasan nyo mag-upload ng sarili natin ng video ng paulit-ulit. Once lang guys, isang upload okay na yun. Reels lang okay na yun. At pangalawa guys, huwag na huwag po kayong mag-upload ng hindi nyo sariling videos or nagaling sa ibang app or platform na hindi nyo pag-aari guys at hindi nyo rin lang naman inedit. Guys, isa po yan sa dahilan ng pagkakaroon natin ng unoriginal content. Plus, yung mga picture po ina-upload natin na hindi lang po sa atin, reason din po yan. Alam nyo guys, kasi ganito lang, napaka-basic lang naman kasi yan eh. Para maiwasan natin yung Ang ingay guys, pasensya na kayo. Para maiwasan natin yung unoriginal content na yun guys, huwag po tayo mag-upload. Unang-una ng hindi natin sariling videos. Diba? Hindi pwede guys. Pangalawa ng mga TikTok videos. Bawal na bawal yan. Ayaw na ayaw ni Facebook niyan. Iwasan po natin yan. At ito guys, ako actually guys, nangyari po sa akin to personally. Kaya na-advise ko talaga to sa inyo guys. Kasi kahit ako, nakaranas ako guys magkaroon ng unoriginal content. Within parang 1 month lang guys. Nanood ako ng mga tutorial about dyan. Nagtanong-tanong ako. At nung malaman ko guys, yung violation ko saan siya nagmula guys, binalikan ko po lahat ng mga reels video ko at dinilit ko po lahat ng may galing sa TikTok. Kasi guys, aminin ko dati, gumamit din ako ng mga hindi sa aking videos or hindi ko sariling videos, ginamit ko rin but in-upload ko sa aking reels. O inedit ko siya. Kaya lang guys, siguro mga nakasampung upload ako ng hindi sa aking videos and then mga TikTok ko, in-upload ko rin guys sa aking reels kasi hindi ko pa alam yun dati. So guys, nung review po ni Meta yung aking account, profile, dun po ako na-issue ng unoriginal content. Nahirap na hirap ako, hindi ko alam kung paano siya aalisin guys. Hanggang sa nalaman ko guys, ay dinilit ko po lahat ng aking mga TikTok videos nang hindi ko sarili, tawag dito, videos na in-upload ko sa Reels, dinilit ko siya guys lahat. Chinek ko po talagang mabuti yung aking account na wala na akong mga unoriginal content na maalis na yan. Meron kasi ako guys sa long form video ko, nag-upload ako ng mga 5 videos na hindi pa sa akin. And then sa aking Reels, nag-upload din po ako bukod pa yung mga TikTok ko. So na-issue na ako guys ng unoriginal content. Ganun po. Kaya nung una hindi ko talaga alam yun guys. So lahat dinilit ko yun guys. And then saka po ako nag-report. In-report ko po yun kay Meta. And then saka ako nagpa-review. Guys, ilang days, 3 days lang guys, wala na po yung akin ng original content. Wala na yung unoriginal content. Natanggal talaga siya guys. So ito talaga guys, may advice ko talaga sa'yo guys. Napaka ano nito. Proven tested ko na to guys. Iwasan po natin mag-upload ng mga TikTok videos sa Reels natin. Iwasan natin mag-upload ng mga long form videos na hindi sa atin. Or pwede naman tayo mag-upload ng mga TikTok basta edited to guys. In-edit nyo talaga. Inalis nyo yung logo. Marami kayong binago. Pwede guys. Kasi ako yung ginagawa ko yan. Pero edited lahat. Yes. At saka guys, ito pa isang ma-advise ko sa inyo guys para mabilis mawala yan ha. Kasi minsan yan na di nag-i-stay yan sa ating profile or page. Minsan guys, notification na lang yan ni Meta. So, para maalis yan guys, unang gawin nyo guys, mag-live kayo sa 21 days po kayo mag-live. Kahit pa sabihin umaga or hapon. Basta sa isang araw guys, mag-live kayo kahit 2 beses. Tigo 1 hour, depende na lang sa'yo. Isa yan guys para ma-recognize talaga tayo ni Facebook na tayo yung may-ari ng account. Then pangalawa, mag-upload po tayo ng mga original Reels video natin guys. Siguro kahit mga 2 or 3 lang kung yun lang yung kaya mo or kung mas marami, di mas maganda. Diba nasa sa'yo yan? Na puro sa atin guys, na makikita niya talaga na atin or tayo yung may-ari na account. Plus, mag-upload po tayo lahat ng mga sarili nating picture. Huwag tayo kumuha sa iba, sa magazine o kung saan saan pang application, iwasan natin yun guys.
Yan lang guys, gawin mo within 21 days. Opo. Ngayon, pag umabot na ng 21 days at hindi pa rin natanggal ang original content mo, yun lang guys, hindi ko na talaga alam. Kasi po ako po personally, na-experience ko yan at 3 days lang guys, natanggal po ang aking unoriginal content. Dahil nga po yan sa aking mga in-upload na hindi ko pag-aaring mga video. So yan lang guys, sana po may natutunan kahit i-share ko na po at nagawa ko na ulit to dati sa aking, na-upload ko na to dati. Ngayon inulit ko lang po kasi may mga nakikita ko yan ng problema na guys. Actually, basic na lang po sana yun. Kayang-kaya natin gawa ng paraan yan. Basta sumunod lang tayo sa mga rules and policy po ni Meta, may sasakyan. Hindi po tayo magkakaroon ng mga ganyang violation. Yun lang lamang po at magandang gabi po sa inyong lahat. Ingat po tayo. Bye!